Nakakuha ang Department of Public Works and Highways D P W H ng tatlumpu't pitong bilyong pesos pautang mula sa Japan International Cooperation Agency JICA para sa pagtatayo ng dalawampu't tatlong kilometrong Dalton Pass East Alignment Road Project sa Luzon. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Isang kahangahangang hakbang pasulong sa pagpapaunlad ng infrastruktura sa ilalim ng Bagong Pilipinas kasunod ng matagumpay na loan signing agreement sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at ng Japan International Cooperation Agency JICA, para sa pagbili at gawaing sibil ng dalawampu't tatlong kilometrong Dalton Pass East Alignment Road Project sa Cagayan Valley Region. Sa isang seremonya noong March twenty-six, twenty twenty-four sa JICA, Philippines Office sa Makati City, sinabi ni Department of Finance, D O F, nilagdaan ni Secretary Ralph Recto at ng punong kinatawan ng JICA Philippines na si Takema Sakamoto ang una sa dalawang tranches ng loan agreement na nagkakahalaga ng isandaang bilyong Japanese yen, humigit kumulang tatlumpu't pitong bilyon pesos, para sa mga serbisyo sa pagkonsulta at gawaing sibil ng Dalton Pass East Alignment Road Project. Pinasalamatan ni Bonoan ang gobyerno ng Japan sa patuloy na interes at pangako nito sa pagtulong sa pamahalaan ng Pilipinas na magplano, magdisenyo, magtayo, at mapanatili ang mga pag-unlad ng infrastruktura sa bansa kasunod ng tatak ng pamamahala at pamumuno ng Bagong Pilipinas, sa pamamagitan ng Build Better More agenda ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Senior Undersecretary Sadain, in charge ng D P W H Infrastructure Flagship Projects, ang Dalton Pass East Alignment Road Project ay inaasahang makapagbigay ng mabilis, tuloy-tuloy, at ligtas na koneksyon ng mga tao, produkto, at serbisyo mula sa Cagayan Valley Region at Central Luzon, na palakasin ang ekonomiya, mga aktibidad gayon din ang pasiglahin ang pag-unlad ng agrikultura, komersyal, industrial, at turismo sa kabuuan ng Luzon. Ang pagtatayo ng Dalton Pass East Alignment Road Project ay magtataguyod at magtataas ng mga aktibidad sa ekonomiya at transportasyon sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, at Cagayan Valley Region na kilala sa mayaman at malalawak na lupain nito, kaya ang mga pangunahing producer ng palay at mais sa buong bansa.
Ang alternatibong kalsadang ito, na nagbabalangkas sa mga kalsadang may apat na lane, dalawang lane bawat direksyon, ay lampasan ang kasalukuyang Dalton Pass, lalo na sa panahon ng pagsasara ng kalsada dahil sa mga kalamidad at aksidente, at para mabawasan ang mabigat na trapiko sa lumang ruta. Ang proyekto ay nagsasangkot ng pagtatayo ng six point one two one kilometro na mga seksyon ng twin tube, na ang mas mahahabang seksyon ng Hilaga at Timog na Lagusan ay tinatayang may sukat na four point five one six kilometro at one point six zero five kilometro sa kabuoang haba. Kasama rin dito ang pagtatayo ng sampung tulay na may kabuoang haba na five point eight two eight kilometro at mga gawaing proteksyon ng slope. Samantala, ang apat na bahagi ng proyekto ay kinabibilangan ng road highway na mapupuntahan ng lahat ng munisipyo at barangay sa Nueva Vizcaya at Nueva Ecija, ang North at South Tunnel na makikita sa munisipyo ng Santa Fe at Carranglan, at ang tulay na tatawid mula sa munisipyo ng Aritao, Santa Fe, at Carranglan. Ang proyekto ay nahahati sa apat na packages, ito ay Package one na may kabuuang haba na thirteen point six two kilometrong apat na lane na kalsada, isang one point six kilometrong twin tube South Tunnel, at pitong sa sampung tulay lumalawak sa one point eight four zero kilometro. Ang Package two ay sumasaklaw sa four point seven eight kilometrong North Tunnel, at ang Package three ay paunlarin ang natitirang four point six one kilometro ng apat na lane road at ang pagtatayo ng mga tulay eight, nine, at ten, na may haba na one point one seven kilometro. Ang Package four ay tututuon sa pagtatayo ng pasilidad ng tunnel, pasilidad sa pagpapatakbo at pagpapanatili, at mga gawa sa linya ng kuryente. Noong December twenty twenty-three, inaprubahan ng National Economic and Development Authority, N E D A, ang sixty-seven point four billion pesos na tinantyang gastos ng proyektong ito, na nagpabilis sa lahat ng paghahanda at pagsusumikap ng D P W H Unified Project Management Office, U P M O, Roads Management Cluster one, Bilateral. Sa pagsasakatuparan ng pambihirang proyektong ito ay nakaposisyon upang maging gateway ng ekonomiya at transportasyon sa pagitan ng mga rehiyon two at three. Samantala, sa lalong madaling panahon, gayunpaman, ang bagong viaduct ay nakatakdang ganap na mabuksan sa mga gumagamit ng expressway matapos ipahayag ng N L E X Corporation na sila ay gumagawa ng tuloy-tuloy na pag-unlad sa proyekto. Sa huli, ang konstruksyon sa nasabing viaduct ay nasa siyamnapu't dalawang porsyento na pagkakumpleto at nasa tamang landas na matatapos sa November twenty twenty-four.
Ang Candaba Third Viaduct Project ay sumasalamin sa pangako sa pagpapahusay ng kaginhawahan at kaligtasan sa paglalakbay para sa mga motorista, magbibigay ng mas ligtas at mas mahusay na karanasan sa paglalakbay bago ang holiday rush. Kasama ang Candaba Viaduct na nagsisilbing mahalagang link sa pagitan ng Pulilan, Bulacan at Apalit, Pampanga, ang pagtatayo ng Third Viaduct ay bahagi ng mas malawak na inisyatiba ng N L E X Corporation upang pahusayin ang expressway serviceability, kaligtasan, at pagiging maaasahan ng imprastruktura. Bukod sa malapit ng matapos na Candaba Third Viaduct, ang iba pang mga proyekto ng N L E X ay nakahanay o isinasagawa sa lalawigan ng Pampanga upang mapabuti ang mga karanasan sa paglalakbay. Kabilang dito ang proyekto ng N L E X Segment three Widening na nagpapalawak ng kapasidad ng kalsada ng N L E X San Fernando hanggang S C T E X Spur sa Mabalacat, Pampanga. Ito ay nakatakdang magsimula sa first quarter ng dalawang libo't dalawampu't lima at makikita ang pagpapalawak ng kapasidad ng expressway mula dalawang lane hanggang tatlong lane sa bawat direksyon. Kasama rin sa proyekto ang paglalagay ng roadway lighting mula N L E X San Fernando hanggang Santa Ines, Mabalacat para sa pinahusay na kaligtasan, at pagpapalawak ng Mexico Interchange upang matugunan ang lumalaking dami ng mga sasakyan sa lugar.